Naaalala mo ba noong nakatanggap ka ng regalo mula sa isang kaibigan? Puno ng kagalakan at pasasalamat, hindi ba? Ganito rin ang pagtanggap natin kay Kristo. Kaya nga, kung paanong tinanggap ninyo si Kristo Jesus na Panginoon, patuloy kayong mamuhay sa Kanya. Magpakatatag kayo at patuloy na lumago sa pananampalataya, tulad ng itinuro sa inyo, at magpasalamat kayo ng buong puso. Colossians two six to seven. Hindi sapat ang tumanggap lamang. Kailangan din nating lumago sa pananampalataya. Ang buhay kay Kristo ay hindi isang stagnant na estado. Ito ay isang tuloy-tuloy na paglakad at paglago. Ang pananampalataya ay hindi isang bagay na ginagawa lamang sa church. Hindi rin ito isang obligasyon dahil lang sa tradisyon. Kaibigan, paano mo pinapalago ang iyong pananampalataya araw-araw? Simula ngayon ay maglaan ka ng oras upang magpasalamat at magnilay sa iyong relasyon kay Kristo. Ama ko sa langit, tulungan mo po kaming lumago sa aming pananampalataya at pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.